Tinutugis ng mga pulis ang lalaking nagnakaw ng baril at iba pang mahahalagang gamit sa isang bahay sa Maynila. Sa hiwalay na insidente naman sa parehong lungsod, isang babae ang nahuli matapos magnakaw ng cellphone sa isang bahay. Nasa frontline ng balitang yan, si Dave Abuel.
Palakad-lakad sa ilang kalsada sa Sampaloc, Maynila ang babaeng ito na nakabistida ng masapul sa CCTV.
Ay, nagmamasid na siya.
Palingon-lingon siya at tila nagmamasid-masid. Naglakad-lakad pa ang babae sa Prudencio Street. Maya-maya, bigla na lang siyang kumaliwa papasok sa isang compound at dumiretso sa isang bahay.
Ay, oo, diretso siya.
Habang ang may-ari ng bahay, nasa gilid lang ng kalsada habang nagkakasiyahan kasama ang mga kaibigan. Ayon sa biktima, hindi niya sinita nang pumasok sa gate na ito yung suspect dahil akala niya bisita ito ng isa sa mga residente sa compound. Laking gulat na lang niya na natangay na pala ng suspect ang cellphone niya.
Po yung naiwan, mga ibang naka-charge po rito sa lapag.
Huli na nang mapansin ng biktimang si Joseph Cortez na may nawawala siyang gamit.
Maliligo po ako, kukunin ko po yung cellphone, magsa-sound trip po ako. Tapos pagtingin ko po sa charge, wala na po, charger na lang po.
Nakita sa sumunod na kuha ng CCTV na lumabas ng compound ng babae na tila walang nangyari.
Oo, doon galing.
No, patay malmal siya, no?
Sa tulong ng barangay, agad na naaresto ng mga pulis ang sospek na kinilalang si Jacqueline Carillo, 43 anyos. Nabawi naman ng cellphone. Hinala ng mga pulis, pambili ng droga ang nagtulak sa sospek na magnakaw.
Gumagamit siya ng illegal na droga. And pag wala siyang pera, isang paraan niya po ay magnakaw po para makabili ng illegal na droga.
Umamin din daw ang sospek sa mga pulis na may mga dati na siyang kaso ng pagnanakaw. Tikom naman ang bibig ng sospek nang usisain ng media.
No comment po, ma'am.
Nasa kustodiya na ng Sampaloc Police Station si Carillo na maharap sa reklamong theft. Mistulan ring nagmamasid ang nakadilaw na lalaking ito nang masapul sa CCTV sa Sampaloc, Maynila madaling araw nitong Lunes. Nilapitan pa niya ang ilang gate at tila may sinilip. Sa isa pang kuha sa Megalin Street, bagamat paputol-putol ay nahagip pa rin ang pagpasok at paglabas niya sa isang bahay. Kapansin-pansin ding puti na ang suot niyang damit. Pinasok na pala ng sospek ang isang kwarto sa bahay doon. Ayon sa biktimang isang government employee, naiwang bukas ang kanilang gate at tulog na sila ng kanyang mga kasama sa bahay kaya hindi nila namalayan ang pagnanakaw. Tinangay ng sospek ang bag na naglalaman ng ilang mahalagang gamit nila.
Nakuha kasi yung ano ko eh, firearms ko na nakalagay lang dito sa tabi ko. Habang natutulog kami ng mag-ina ko. Nakuha rin yung wallet ng mag-ina ko. May laman na cash, 7,000, $20.
Maaaninag pa sa mga kuwang ito na nakasukbit na sa shorts ng sospek ang tinangay na baril. Kaya naman nangangamba ngayon ang biktima na magamit sa iligal na gawain ng kanyang baril.
Ayon naman sa mga pulis, natukoy na nila ang pagkakakilanlan ng sospek sa pamamagitan ng mga kuha ng CCTV.
Meron na rin po tayong person of interest. Kitang-kita po sa CCTV, namukha natin siya. And sooner or later, mapapailan po natin siya ng kaso ng pagnanakaw po.
Patuloy pang tinutugis ang sospek. Nagbabalita mula sa frontline, Dave Abuel, News 5.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.